Maraming tao ang malakas ang katawan, ngunit kakaunti lamang ang tunay na malakas ang isip. Sa bawat laban ng buhay, ang isip ang siyang tunay na pinagmumulan ng lakas. Kapag mahina ang iyong isipan, mabilis kang mabuwal ng problema. Mabilis kang lamunin ng takot. Mabilis kang sumuko sa hirap. Ngunit kung matibay ang iyong isipan, walang bagyo ang makakapagpabagsak sa iyo, walang tukso ang makakapagpahina sa iyo, at walang pangyayari ang makakagapos sa iyong kalayaan. Noong sinaunang panahon, pinaniniwalaan ng mga dakilang pilosopo na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa loob. Hindi ito nakukuha sa kapangyarihan, hindi ito nasusukat sa kayamanan, at hindi ito nakadepende sa opinyon ng iba. Ang kalayaan ay bunga ng isip na marunong kumontrol sa sarili, isip na marunong magpasensya, isip na marunong kumilatis ng totoo at mali, isip na hindi natitinag ng mga bagay na wala sa ating kontrol. Kaya kung nais mong umangat sa buhay, hindi sapat na malakas ang iyong katawan, hindi sapat na marami kang pera o koneksyon. Ang pinakamahalaga ay ang matatag na pundasyon ng iyong pag-iisip. Dahil ang isipan ay parang kalamnan, kapag hinubog, ito ay lalakas. Kapag pinabayaan, ito ay manghihina. At kapag natutunan mong palakasin ito, makakamtan mo ang kapayapaan at lakas na hindi kayang tapatan ng kahit anong material na bagay. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ito ang simula ng paglalakbay kung paano natin mahuhubog ang isang isipan na matatag, malinaw at hindi natitinag. Isang isipan na hindi basta sumusuko kahit gaano kabigat ang pasanin ng buhay. Isang isipan na marunong kumapit sa katotohanan kahit napapaligiran ng kasinungalingan at panlilinlang. Kaibigan, alalahanin mo ito. Ang lakas ng isip ay hindi biglaang dumarating. Ito ay pinaghihirapan. Ito ay bunga ng paulit-ulit na pagsasanay ng pagtitiis at ng malalim na pagninilay. At kung susundin natin ang mga sinaunang katuruan, makikita natin ang 7 paraan upang unti-unti mong hubugin ang iyong sarili. Unang paraan, sanayin ang iyong isip sa pagtanggap ng mga bagay na wala sa iyong kontrol. Kaibigan, isipin mong mabuti. Sa bawat araw ng ating buhay, napakaraming bagay ang hindi natin hawak. Hindi natin hawak ang oras na dumarating at lumilipas. Hindi natin hawak ang isip at damdamin ng ibang tao. Hindi natin hawak ang kapalaran na minsan ay kumakampi at minsan na may laban sa atin.
At kahit anong gawin natin, hindi natin hawak ang kamatayan na dumarating sa lahat ng tao. Subalit may isang bagay na walang sinuman ang makakaagaw. Ito ay ang ating sariling kalooban. Ito ay ang ating sariling pananaw. Ito ay ang paraan ng ating pagtugon sa lahat ng nangyayari. Ayon sa mga dakilang pilosopong sina Epictetus at Marcus Aurelius, ang ugat ng paghihirap ng tao ay ang pagnanais na kontrolin ang mga bagay na hindi kayang hawakan. Parang pilit mong sinusubukang pigilan ang alon ng dagat gamit ang iyong mga kamay. Habang mas lumalaban ka, mas ka lang nadadala ng alon. Ngunit kapag natutunan mong sumabay, doon mo makikita ang kapayapaan. Kaya ang tunay na malakas ang isip ay hindi ang taong kayang diktahan ang mundo, kundi ang taong marunong magpakumbaba at tumanggap. Hindi ito nangangahulugang pagsuko, hindi ito kahinaan. Sa halip, ito ang pinakamataas na anyo ng lakas dahil nangangahulugan ito na pinili mong maging malaya mula sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Kapag ikaw ay nakaranas ng pagkatalo, huwag mong sisihin ang kapalaran. Kapag may taong kumontra o lumaban sa iyo, huwag mong sisihin ang kanilang galit dahil hindi mo sila hawak. Ang kaya mo lang hawakan ay ang iyong reaksyon at dito nasusukat ang iyong pagkatao. Tanungin mo ang iyong sarili, mas pipiliin mo bang maging alipin ng mga bagay na wala sa iyong kapangyarihan o magiging amo ka ng iyong sariling damdamin at pananaw? Kaibigan, dito nagsisimula ang tunay na kalakasan ng isip. Sa pagtanggap, sa pagpapalaya ng iyong puso at isipan mula sa bigat ng ilusyon na kaya mong kontrolin ang lahat. Dahil sa oras na ito ay iyong maunawaan, hindi ka na basta matitinag ng takot, ng pagkabigo o ng kawalan. Ikalawang paraan, disiplina sa pag-iisip at pananaw. Kung nais mong maging malakas ang isip, kailangan mo itong hubugin gaya ng isang mandirigmang araw-araw na nagsasanay. Ang isip ay parang espada. Kapag ito ay pinabayaan, ito'y kinakalawang. Ngunit kapag ito ay pinatalas, kaya nitong putulin ang anumang pagsubok na haharang sa iyong landas. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang lakas ng isipan ay hindi bunga ng swerte. Hindi ito regalo ng kapalaran. Ito ay disiplina na inuukit sa bawat araw. At ang disiplina ay nagsisimula sa kung paano ka mag-isip. Ayon sa mga sinaunang pilosopo, kung paano natin binibigyang kahulugan ang mga bagay, doon nakasalalay ang ating kapayapaan o pagkawasak.
Kapag may dumating na problema, maaari mong isipin na ito ay sumpa. Ngunit maaari mo ring piliin na ito ay isang guro. Kapag may dumating na pagkatalo, maaari mong isipin na ito ay katapusan. Ngunit maaari mo ring piliin na ito ay simula ng bagong lakas. Lahat ng bagay ay nakasalalay sa pananaw na iyong pipiliin, ngunit hindi madaling kontrolin ang isip. Ito ay parang isang mabangis na kabayo. Kung hindi mo ito sasakyan ng tama, ikaw ang dadalhin nito sa bangin. Ngunit kung ito ay madidisiplinang mabuti, madadala ka nito sa lugar na iyong nais marating. Disiplina ang magtuturo sa iyo na huwag agad magpadala sa galit. Disiplina ang magtuturo sa iyo na huwag agad mabihag ng takot. Disiplina ang magtuturo sa iyo na maghintay, magpigil at magpasensya. At dito nakasalalay ang lakas ng isipan. Kaibigan, isipin mong mabuti. Kung kaya mong disiplinahin ang iyong isip, kaya mong disiplinahin ang iyong buhay. Dahil lahat ng aksyon ay nagsisimula sa kaisipan. Kung malinis ang isip, magiging maayos ang kilos. Kung malinaw ang isip, magiging payapa ang damdamin. At kung matatag ang isip, magiging matatag din ang iyong buong pagkatao. Kaya ang pangalawang paraan upang palakasin ang isip ay ang araw-araw na paghubog sa iyong pananaw. Maging mapagmasid, maging mapanuri, at higit sa lahat, maging disiplinado sa kung anong papapasukin mo sa iyong kalooban. Ikatlong paraan, sanayin ang isip sa pagtitiis at pagtitiyaga. Kaibigan, hindi lahat ng bagay sa buhay ay makukuha agad. Hindi lahat ng pangarap ay dumarating sa oras na gusto natin. At hindi lahat ng laban ay matatapos sa isang iglap lamang dahil ang tunay na lakas ng isip ay nasusukat hindi lamang sa mga sandaling madali ang lahat, kundi lalo na sa mga panahong mabigat ang pasanin at mahaba ang paglalakbay. Ayon sa mga sinaunang pilosopo, ang taong marunong magtiis ay higit na malakas kaysa sa taong marunong lumaban, sapagkat ang laban ay panandalian lamang, ngunit ang pagtitiis ay araw-araw na digmaan. Isipin mo ang isang magsasaka, hindi niya makukuha ang bunga sa araw ng pagtatanim. Kailangan niyang maghintay, mag-alaga at magtiyaga bago dumating ang ani. Ganito rin ang buhay ng tao. Kung wala kang tiyaga, hindi mo mararanasan ang gantimpala ng iyong pinaghirapan. Ngunit ang pagtitiis ay hindi lamang tungkol sa paghihintay. Ito ay tungkol sa pagyakap sa hirap ng walang reklamo. Ito ay tungkol sa pagtanggap ng sakit bilang bahagi ng paghubog sa iyong kalakasan. Kapag nakakaranas ka ng hirap, huwag mong isipin na ito ay parusa. Isipin mo na ito ay apoy na dumaralisay sa bakal ng iyong isipan. Habang mas matindi ang apoy, mas tumitibay ang bakal. Habang mas malaki ang pagsubok, mas tumitibay ang iyong loob. Kaibigan, tandaan mo, Ang taong mabilis sumuko ay alipin ng kahinaan. Ngunit ang taong marunong magtiis ay nagiging Panginoon ng kanyang kapalaran. Hindi lahat ng bagay ay agad matatamo, ngunit lahat ng bagay na pinaghirapan ng buong tiyaga ay may kasamang tunay na halaga. Kung nais mong palakasin ang iyong isipan, huwag kang matakot sa mahahabang daan. Huwag kang umatras sa mabibigat na pasanin, dahil sa bawat hakbang na puno ng pagtitiis, mas lalo kang nagiging matatag, at sa bawat araw ng pagtitiyaga, mas lalo kang nagiging buo bilang tao. Kaya kaibigan, tandaan mo ito. Ang ikatlong paraan upang palakasin ang iyong isip ay ang kakayahan mong magtiis, maghintay at magtagumpay laban sa iyong sariling panghihina. Sa ganitong paraan, hindi ka lamang nagiging malakas sa labas, nagiging malakas ka rin sa loob. Ikaapat na paraan, pag-aralan ang sarili at maging mapanuri sa loob ng iyong kalooban. Kaibigan, maraming tao ang naglalaan ng oras upang alamin ang kahinaan ng iba. Maraming tao ang mabilis pumuna sa kapintasan ng kanilang kapwa. Ngunit kakaunti lamang ang may lakas ng loob na pagmasdan ang kanilang sariling pagkatao. At dito nasusukat ang tunay na kalakasan ng isipan. Ayon sa mga sinaunang pilosopo, ang pinakamahirap na labanan ay hindi ang laban sa mundo, kundi ang laban sa sarili. Dahil ang sarili ang pinakamalapit, ngunit siya ring pinakamahirap talunin. Kapag hindi mo kilala ang iyong sarili, magiging bulag ka sa iyong mga kahinaan. At ang taong bulag sa sariling kahinaan ay madaling bihagin ng tukso, ng galit at ng takot. Kaya ang lakas ng isip ay nagsisimula sa pagsusuri. Tanungin mo ang iyong sarili sa bawat araw. Ano ang aking ginawa na tama? Ano ang aking pagkakamali? At paano ko ito maitatama bukas? Ito ang sining ng mapanuring kaisipan, isang aral na iniwan ng mga Stoic na hanggang ngayon ay nananatiling buhay. Ang taong marunong magmasid sa sarili ay hindi madaling mandaya ng kanyang damdamin. Hindi siya nabubulag ng pagmamataas. Hindi siya natatabunan ng kasinungalingan. Dahil kilala niya ang kanyang sariling anino at mas pinipili niyang lumakad sa liwanag ng katotohanan. Kaibigan, tandaan mo, hindi mo makakamtan ang tunay na lakas ng isipan kung hindi mo haharapin ang sarili mong kahinaan. Ang pag-aaral sa sarili ay masakit. Ito ay parang sugat na kailangang linisin bago maghilom. Ngunit kapag natutunan mong tanggapin ang iyong kapintasan, doon ka mas nagiging matibay, doon ka nagiging mas malaya. Kaya kung nais mong palakasin ang iyong isip, huwag mong takasan ang iyong sariling anino. Pagmasdan mo ito, kilalanin mo ito, at paghusayin ang iyong sarili araw-araw. Ito ang ikaapat na paraan upang hubugin ang isang isip na tunay na matatag. Ikalimang paraan, Piliin ang tamang kaalaman at itanim ito sa iyong isipan. Kaibigan, isipin mong mabuti, ang iyong isipan ay parang isang hardin. Kung ano ang iyong itatanim, iyon din ang uusbong at mamumunga. Kung ang iyong isipan ay puno ng lason ng kasinungalingan, ng chismis, at ng walang saysay na ingay mula sa mundo, huwag kang magtaka kung bakit ito nagbubunga ng kalituhan at kahinaan. Ngunit kung ito ay puno ng karunungan, ng tama at makabuluhang aral, magbubunga ito ng kapayapaan at lakas na walang makakapantay. Ayon sa mga sinaunang pilosopo, ang tao ay nagiging kung ano ang kanyang iniisip. Kung pinapayagan mong pumasok sa iyong isipan ang masasamang bagay, ikaw mismo ang nagtatali ng tanikala sa iyong kalayaan. Ngunit kung pipiliin mo ang mabuti at makabuluhan, ikaw mismo ang nagtatanim ng binhi ng kalakasan sa iyong kaluluwa. Kaibigan, bantayan mo ang mga bagay na iyong pinapakinggan. Bantayan mo ang mga bagay na iyong pinapanood. Bantayan mo ang mga salitang binabasa at inuukit mo sa iyong puso, dahil lahat ng ito ay nagiging pagkain ng iyong isipan. Kung ang pagkain ay marumi, ang katawan ay manghihina. Kung ang kaalaman ay walang saysay, ang isipan ay manghihina. Ngunit kung ang kaalaman ay dalisay, ang iyong isipan ay lalakas at tatatag. Kaya kung nais mong maging matibay ang iyong kalooban, piliin mong ilapit ang iyong sarili sa karunungan. Basahin ang mga aklat na nagdadala ng liwanag. Makinig sa mga salita na nagtuturo ng disiplina at pag-asa. At higit sa lahat, isabuhay mo ang mga aral na ito upang magbunga sila ng tunay na kalakasan. Kaibigan, tandaan mo ito. Hindi lahat ng kaalaman ay makakabuti. May kaalamang nagpapalito, may kaalamang nagpapayabang, at may kaalamang walang kabuluhan. Ngunit ang tunay na karunungan ay yaong nakapagpapalaya sa iyong isipan at nagbibigay ng lakas sa iyong kaluluwa. Ito ang ikalimang paraan. Piliin mong maging mapanuri sa kung anong kaalaman ang iyong tinatanggap, dahil ang isip na busog sa tamang kaalaman ay hindi basta matitinag ng anumang pagsubok. Ikanim na paraan, magsanay ng pagpapasya ng may katahimikan at malinaw na isip. Kaibigan, maraming tao ang nagkakagulo sa tuwing kailangan nilang gumawa ng desisyon, nagmamadali, nadadala ng emosyon, at kadalasan nauuwi sa pagkakamali, nagagalit, natatakot o naiinggit, at dahil dito nagkakagulo ang isipan. Ngunit ang tunay na malakas na isip ay hindi basta-basta nagkakagulo. Ito ay matatag, kalmado at malinaw sa bawat hakbang na gagawin. Ayon sa mga sinaunang pilosopo, ang tao ay hinuhubog hindi lamang ng kanyang karanasan, kundi ng bawat pagpili na kanyang ginagawa.
Ang bawat maliit na desisyon ay parang butil ng buhangin sa timbangan ng buhay. Kapag sinadya mong gumawa ng tama, kahit maliit, lumalapit ka sa kataas-taasang katatagan. Kapag nagpadala ka sa emosyon o panandaliang tukso, ito ay bumabawas sa lakas ng iyong isipan. Kaibigan, sanayin mo ang iyong sarili na magpasya ng may katahimikan. Huwag magpadala sa galit, sa takot o sa pagnanasa. Huwag hayaang ang ingay ng mundo o ang opinyon ng iba ay magdikta sa iyong desisyon. Itigil mo ang pagmamadali at pagdali-dali sa mga bagay na may mahalagang epekto sa iyong buhay. Ang bawat desisyon, maliit man o malaki, ay dapat gawin ng may buong kamalayan. Kapag natutunan mong huminto bago kumilos at mag-isip bago magpasya, nagiging matatag ang iyong pagkatao. Hindi ka basta matitinag ng mga maling akala o pagkakamali ng iba. Ang bawat hakbang ay nagiging pundasyon ng iyong lakas. Bawat pasya ay nagtatanim ng binhi ng kapayapaan at kalayaan sa iyong isipan. At sa oras na maging malinaw at kalmado ang isip, hindi lamang tamang desisyon ang iyong magagawa, kundi mas mararamdaman mo rin ang kapayapaan sa puso. Tandaan mo, kaibigan, ang lakas ng isip ay hindi nasusukat sa dami ng desisyon na ginagawa mo. Ito ay nasusukat sa kalidad ng bawat pasya at sa paraan ng iyong pagtanggap sa resulta nito. Isang isip na malinaw, nagtataglay ng disiplina, katahimikan at tapang ay parang matibay na bato sa gitna ng unos. Hindi ito natitinag ng galit, hindi ito nadadala ng takot, at hindi ito nalilito sa gitna ng pangyayari. Kaya ang ika-6 na paraan upang palakasin ang isip ay ang matutong magdesisyon ng may malinaw na kaisipan, may katahimikan ng puso, at may tapang ng loob. Sanayin mo ang iyong sarili na maging mahinahon sa bawat pagpili. Sanayin mo ang iyong sarili na kilalanin ang epekto ng bawat desisyon. Dahil sa bawat maingat na pasya, mas lalo mong hinuhubog ang isip na hindi natitinag at palaging nakatuon sa tamang landas. Panghuling paraan. Palakasin ang isip sa pamamagitan ng pagmumuni-muni at malalim na pagninilay. Kaibigan, sa bawat araw, napakaraming ingay ang pumapalibot sa atin. Ingay mula sa mundo, ingay mula sa tao, at higit sa lahat, ingay mula sa ating sariling damdamin. Kung hindi natin bibigyan ng oras ang ating sarili upang huminahon, madali tayong malito. At ang isip na malito ay madaling panghinaan. Ayon sa mga sinaunang pilosopo, ang tunay na lakas ng isip ay nagmumula sa kakayahang lumayo sa kaguluhan at pagmasdan ng sarili.
Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, natututo tayong obserbahan ang ating iniisip at nararamdaman ng walang paghuhusga. Natututo tayong kilalanin ang ating mga kahinaan at palakasin ang ating mga kalakasan. At sa oras na makita natin ang katotohanan tungkol sa ating sarili, doon nagsisimula ang tunay na kalayaan. Kaibigan, subukan mong maglaan ng oras araw-araw upang magnilay. Huwag itong madaliin, huwag itong gawing ritual lamang. Ito ay panahon upang pakinggan ang iyong sarili, tanungin ang iyong puso, at linisin ang iyong isipan. Dahil sa katahimikan, makakahanap ka ng lakas na hindi mo inaasahan. Ang taong marunong magnilay ay hindi natitinag ng pagkabigo. Hindi siya nadadala ng galit o takot dahil natutunan niyang tanggapin ang lahat ng nangyayari at makita ang aral sa bawat karanasan. Ang pagmumuni-muni ay parang isang ilaw sa dilim. Hindi nito binabago ang paligid, ngunit binibigyan ka nito ng kakayahan upang makita ang tamang landas. Kaibigan, tandaan mo, ang huling paraan upang palakasin ang isip ay hindi agad nakikita sa labas. Ito ay tahimik, mabagal at patuloy. Ngunit sa bawat araw ng pagmumuni-muni, sa bawat sandali ng pagninilay, mas lalo mong naiintindihan ang sarili. At sa oras na maunawaan mo ang sarili, hindi ka na basta matitinag ng mundo. Hindi ka na basta madadala ng emosyon. Ikaw ay magiging malakas, hindi dahil sa kung ano ang iyong hawak, kundi dahil sa kung sino ka sa loob. Ang tunay na lakas ng isip ay hindi nasusukat sa dami ng iyong tagumpay o sa taas ng iyong posisyon sa lipunan. Ito ay nasusukat sa kakayahan mong manatiling matatag sa kabila ng unos, sa kakayahan mong maging kalmado sa gitna ng kaguluhan, at sa kakayahan mong maging malaya mula sa takot at pangamba. Ang bawat isa sa pitong paraan ay susi upang hubugin ang iyong kalooban. Ang pagtanggap ng hindi mo kontrolado, ang disiplina sa pag-iisip at pananaw, ang pagtitiis at pagtitiyaga, ang pagsusuri sa sarili, ang pagpili ng tamang kaalaman, ang malinaw na pagpapasya, at ang pagmumuni-muni ay mga hakbang patungo sa tunay na kalayaan ng isip. Kaibigan, huwag mong isipin na madali ang landas na ito. Ito ay mahaba, puno ng pagsubok at minsan masakit. Ngunit bawat hakbang, bawat sandali ng pagsasanay ay nagdadala sa iyo sa isang mas malakas, mas malinaw at mas payapang pagkatao. Dahil ang isip na matatag ay hindi basta natitinag ng problema. Ang isip na matatag ay hindi basta nadadala ng galit, takot o panghihina. Ito ay isang isip na malaya, kalmado at matalino sa bawat hakbang ng buhay. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at mabago sa pananaw mo sa buhay.
Sama-sama nating hubugin ang ating isipan, palakasin ang ating loob, at yakapin ang tunay na kalayaan na nagmumula sa loob. At tandaan mo, ang bawat araw ay pagkakataon upang mas lalo mong palakasin ang iyong isip. Huwag sayangin ang pagkakataong ito. Simulan mo na ngayon sa simpleng hakbang, sa maliliit na disiplina, at sa tahimik na pagmumuni-muni, dahil sa oras na ito ay iyong simulan, ang iyong isip ay unti-unting magiging sandigan mo sa anumang hamon ng buhay, at ikaw ay magiging tunay na malakas, tunay na malaya, at tunay na maayos ang landas. Maraming salamat. Mag-ingat po tayo palagi. At kay Lord, palagi ang papuri.